Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong hapunan. Ito, nakamix na po ha. Ayan, nilagang baboy yung nasa itaas po. Yan, kapirasong baboy, tsaka gulay. Repolyo. Kain na tayo mga tarang alguran.
Attorney Ricky Tomotorgo, nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan.
May kamuti. Kamuti. Kamuti po, masarap yan. Hmm. Yung baboy laman.
Okay, mga kabunyog, mga kababayan, saan man pong panig kayo ng mundo, nasa Pilipinas man po kayo, o nasa labas ng bansa, anong oras man po sa inyo dyan ngayon, umaga man po, tanghali, hapon, gabi.
Taba ng baboy.
Pinapanood man po ninyo ito ng live man po o replay, ang ating pong pagbati na magandang araw, Pilipinas at mundo.
Luya.
Yan, mga kabunyog, mga kababayan, kanina pa maraming nagme-message sa atin. <laughs> Attorney, bakit wala pa yung live mo? Magla-live ka na ba? <laughs> Ah, pasensya na mga kabunyog, mga kababayan. Uh, alam nyo naman na nandito po tayo sa ano ngayon? Ano, nandito po tayo sa Europe ngayon, ano? Diba? Ah? Six hours ang difference natin sa Pilipinas. <laughs> Kaya hindi ako makasabay sa yung regular na schedule natin. Tulad ngayon, hapon na dyan sa Pilipinas, ngayon pa lang tayo magma, ano, yung uh, pang-umaga nating live. Hmm? Ah, Blooming Lovely, hmm? Good afternoon, kay Let Reyes, magandang hapon. Yan, oh, kila Let Reyes at saka kila Blooming Lovely, Lovely, ano ah. O, sa Dumaguete City, si Ruel Tubo, o, uh, dyan, sa Philippines, parang one, one forty-eight A M. Ay dito sa Europe, seven forty-eight A M. Kagigising ko lang. Kaya, kaya pasensya na ah. At saka mayroon mga nagre-react na ano, attorney, nagpipixelate ang ano mo sa kami dyan, choppy-choppy. Pasensya na rin, medyo may mga lugar na mahina yung signal natin. Pero ganun pa man, tuloy-tuloy lang ang ating mga talakayan, no? Uh, kasi napakaraming nangyayari sa bansa natin. Hmm? Napakaraming nangyayari sa bansa natin. Kailangan talaga nating ipaliwanag. Tulad nito, ah, sino-sino ba itong mga nasa likod ni Orly Guteza? Yung pangalan kasi Orly Guteza eh. Ah? Dati ang spelling ko ng Guteza, G O, pero mukhang G U eh. <laughs> Ah? Sino-sino ba? Hmm? Sino si Orly Guteza muna? Eh, si Orly Guteza yung present ni Marcoleta, surprise witness niya raw noong September twenty-five hearing ng Senate Blue Ribbon Committee. Nagre-react nga si uh, Senate Blue Ribbon Committee Chairman na uh, Ping Lacson. Sabi niya, <laughs> sinurprise pa ako ng witness na ni sinurprise tayo, surprise witness daw. Hinayaan ko na lang na i-present ni Senador Marcoleta kasi yan, sabi ni Ping Lacson, Sabi ni Senador Ping Lacson, hinayaan ko naman siyang i-present yung surprise witness niya kasi baka na naman mag-away na naman kami, magreklamo na naman. O nga naman, lagi silang nagtatalo. Pinabuelo naman ni Senador Ping Lacson. In, pero ang rule daw talaga nila, kung may ipipresent na witness, isasabi sa komite. Ah, isasabi sa komite. Eh hindi man lang pinag, pinasabi ni, ano eh, ni Marcoleta, parang susurpresahin namin kayo. Mayroon kaming, uh, mayroon kaming uh, surprise witness na magpapasabog ng bomba. O, matindi ang magiging revelations nito. Kaya parang sinikreto kay Ping Lacson. Mabuti na lang si Senador Ping Lacson, mabait din. Mabait din. O sige, sige. Ha? Kahit hindi ka sumunod sa rule na dapat sabihin mo muna sa akin kung may ipipresent kang witness para makapaghanda. Hmm? Hindi. Pinano? Pinabuelo ni Senador Ping Lacson. Oh? Yung pala, kaya hindi sinasabi ni Marcoleta para siyang nakakuha ng, ng ano, whistleblower. Hmm? Nakakuha siya ng whistleblower na ano, um, at sino talaga ang target nila dyan na durugin? Si Romualdez. Si Romualdez. Ha? Kung kaya, napapunta na kay, Mar- kay Marcos, kay P B B M, sige, pero tingnan natin. Basta't ang nakasentro lang, Romualdez. Kasi si Zaldy Co, hindi na nila kailangan Marcoleta na i-demolish si Zaldy Co. Kumbaga si, si Zaldy Co, talagang maraming testigo kay Zaldy Co. Si Bryce Hernandez, yung mag-asawang Discaya, si Alcantara, si Usec Bernardo, lahat yun. Lahat yun talagang tinuturo si Zaldy Co. At ang titibay ng mga testimonya nila. Pero dating kasi kay Romualdez, wala eh. Eh ang gusto talaga ng mga Duterte, ng kampo ng Duterte, ng D D S, si Romualdez. Mainit ang dugo talaga nila kay Romualdez eh. <laughs> Mas mainit pa nga ang dugo nila kay Romualdez kaysa kay Bongbong Marcos. <laughs> Kasi ang tingin nila, ang nagpapatakbo kay Bongbong Marcos ay si Romualdez. Yan, yan, yan sa totoo lang. Real talk lang tayo. Hmm? Real talk lang tayo. O ngayon, nung araw na yon ng September twenty-five, i-present ni Marcoleta itong si Orly Guteza. Hindi pinaalam kay Ping Lacson. Sabi ni Senador Ping Lacson, siya ang Senate Blue Ribbon Committee Chairman, hindi pinaalam. Surprise witness niya eh. Hmm? Ha? Uh, si Ginayos Agricola ay tanong, Tony, na interim release na daw si Pidots, pa-confirm po, actually po, medyo mainit talagang balita yan kasi ginagamit ni Marcoleta yung sinabi ni Usec Claire Castro na hindi naman kontra ang Malacanang kung i-release hmm? uh, si Duterte. Actually, ang pagkakasabi ni Usec Claire Castro noon, Kung i-release ng I C C si Duterte, wala naman kaming magagawa. Irerespeto yan ng uh, Pilipinas. Alangan naman, desisyon yan ng I C C. Ganun ang pagkakala. Anyway, nasingit yung topic na yan tungkol sa interim release ni Digong. Pero mainit na issue yan. Pero separate ko yan. Alam nyo naman ako, pag nagdi-discuss ako ng issue, ayaw kong naghahalo-halo. <laughs> Ayaw kong naghahalo-halo. Ha? O, sinagot ko si Agricola. O, salamat na. Pero talaga, maraming nagtatanong sa akin yan. Attorney, hindi raw nag-object ang gobyerno ng Pilipinas sa uh, interim release ni Duterte. Mamaya i-discuss ko yan. I-discuss ko yan. Separate. O, dito muna tayo. O anyway, ganito nga. Noong uh, September twenty-five na hearing, ah, wala sa listahan ng mga ipipresent na testigo o resource person itong si Orly Guteza. Hmm? Ang chairman ng Senate Blue Ribbon, si Lacson. Sabi ni Senador Ping Lacson, ang rules nila dapat na mga ilang ano, may period, mga dalawang araw ba yun o ano, ipapaalam sa chairman kung ang sino mang member ng committee ay may gustong i-present na resource person. Hindi ginawa ni Marcoleta yun. Nung araw na mismo, September twenty-five, saka lang nalaman ni Senador Ping Lacson na may witness na ipipresent. Ang tawag nga nila Marcoleta, surprise witness. Oh. O batuin natin si Wendell Unsay sa San Jose Partido. Oh. <laughs> Mga kababayan ko pala. Ha? O anyway, so yan mga kabunyog ang nangyari. Pinagmalaki ni Marcoleta, parang nakakuha siya ng ano, whistleblower na magpapasabog ng bomba. Bakit? Bakit ipinagmamalaki ni Marcoleta yung surprise witness niya? Kasi ito yung magtuturo kay Romualdez. Hmm? O twenty-four hours daw pala, sabi ni Julie M X Vlog. O, salamat. O kaya ngayon mga kabunyog, mga kababayan, present ni Marcoleta. Yun, bigla, ano? Nakakuha naman talaga ng atensyon. Yung purpose nila na makakuha ng atensyon, nakuha naman talaga ang atensyon. Imagine niyo, si Romualdez na ang binabanggit. Hmm? Si Romualdez na ang binabanggit. At nagdadala daw siya, ah, ah, nagdadala daw siya ng uh, pera. Mali-malitang pera. Actually nga, yung inexam, sinabi nito ni Orly Guteza, forty-six na maleta ng pera, forty-eight million bawat maleta, ang dinala nila sa forty-six na yon kay Romualdez doon sa bahay nito, sa McKinley, sa Taguig, sa Forbes, ay four, no, thirty-five na maleta. Parang one point six billion pesos yata ang halaga nun eh, ng tinotal. one point six billion pesos ang halaga nun. Yung eleven na maleta naiwan sa bahay ni, ni Zaldy Co. Yun yung ano. So medyo, medyo nga naman talaga ano, ha? Ah, medyo nga naman talaga maano yung mga sinabi ni Guteza.
Thank you for watching.
So ano, laman ng mga balita yon, Romualdez, so, ganyan, ganyan.
Like and share.
At saka sa totoo lang, dahil doon lumabas yung balita.
Yung mga nasharean, share nyo po sa iba. God bless us all.
Inirerekomenda ng N B I na sampahan ng reklamo si Romualdez, si Escudero, sila Nancy Binay, yun, yung mga pinangalanan doon sa hearing na yun.
In Christ alone. God is good all the time.
At may, may lumabas pang balita.